And so ayan, good day ulit sa ating mga boss idol dyan. Bale, ngayon lang ulit tayo makakapag-update dito sa ating YouTube channel. Matagal-tagal na rin na wala akong upload, almost 1 month na rin. So naging busy ako sa pagti-TikTok affiliate. So shout out sa mga ano dyan, no? TikTok affiliate dyan. At ngayon is another quick update ulit mga boss, kung ano yung nabago, ano yung nadagdag, at ano yung nangyari dito sa mga setup ko. Yan yung mga solar panels natin. So meron pa ditong iba. Yan, oh, napakarami niyan. At ngayon naman mga boss, nakaraan, yung bagyong Opong, eh, hindi ako nakapag-update. So naging busy talaga, as in almost 1 month nga, di ba? At ang nangyari dito, sobrang lakas dito mga boss nung bagyo. Bale, yung una na kasi galing doon, pag ganyan yung hangin. So tinanggal ko yung mga paanan kasi nakatukod lang yung panels niyan. Ipapakita ko sa inyo, nakatukod lang siya. Tapos yung bumalik na, yun ang sobrang lakas. Nagkataon na naglilinis na ako noon and then sobrang lakas yon. At nagkataon din na yung tukod ko is paayon ba siya sa hangin. Kaya hindi siya nilipad or hindi nilipad yung mga solar panels ko. Ganito lang yung ginawa ko sa mga solar panel ko dito. May mga tukod siya kada isa na kawayan lang. So natatanggal siya, madali siyang tanggalin kung halimbawang lumakas yung hangin. Yan. Puro kawayan lang yung gamit ko dyan. Kasi naman is hindi naman yung yero yung bubungan namin. Tapos yung dito naman, 300 watts yan mga boss. Yan yung sa battery ano natin, charging station. Bali naka-parallel connection yan, 300 watts. Tapos yung doon naman is sa kwarto ko yon. Yan naman yung dalawang 200 watts natin na bifacial. Tapos naka-parallel connection siya mga boss. Malaki yung ginamit ko na dito na wire kasi nagkaroon tayo ng extra wire yan. Malaki siya. So soon siguro yung gagamitin ko dito sa marami na to is lalakihan ko na rin kasi medyo maliliit yung ginamit ko dito. Pero yun nga, ito lang yung available ko sa ngayon. Ito pa lang yung malaki. Kaya dito ko muna siya ginamit sa 400 watts. Bali naka-parallel connection siya, no? At ito yung EMA. Ito lahat yung ating solar panels dito sa bubungan. Ayan. Nandito ako ngayon guys, November 8, dito sa bubong namin. At balita ako, medyo malakas yung bagyo na darating ngayon. Yung bagyong Uwan ba yon? At medyo malakas na rin yung hangin. Pero maaraw pa naman. Kaya i-check ko kung fully charged na yung battery ko sa ilalim. So yun pala, yung mga solar panels ko dito. Ito yung sa kwarto ko. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung battery niyan. And yun siyempre yung tatlong tigwa 100 watts natin doon. So bali, ang gamit ko dyan ay ano, pang battery charging. Yung mga extra batteries ko, ginagamit ko yung 300 watts na yan para pang charge doon. And this one naman lahat yan is doon sa pinaka main setup ko. Hindi ko na alam kung ilang watts na lahat yan. Basta puro parallel connection lang yan kasi nga 12 volt system lang yan ng akin. Kaya ngayon syempre dahil quick update, mabilisan lang tong video natin at i-share ko lang sa inyo yung mga setup ko o anong nabago doon sa pinaka setup, solar setup ko doon sa ilalim. So yun na, diretso na tayo doon sa main setup ko. So bale November 8 at ang oras natin ay 12:21 na ng, bakit AM yan? <laughs> So PM yan mga boss, mali lang. So tanghali pa lang at fully charged na yung ating battery. Bali ito siya, 120 AH yan mga boss na pinaka ano natin, storage ng energy. So ito yung setup ko mga boss. Kung mapapansin nyo, meron na tayong malaking wire dito. So yun nga yung sa itaas kanina. Bali, yun yung sa dalawang 200 watts na nakaparallel. So yung iba naman is yan yung sa mga maliliit na parallel connection din kasi nga 12 volts lang yung system ko. So yan o, 14.6 volts yung output tapos 1.8 amps. So maliit na lang yung pumapasok na amps kasi nga fully charged na yung battery natin. <clears throat> And then, so yan lang, hanggang mamaya yan is gano'n na lang siya. So bali ang consumption natin sa ating load ay nasa ano lang guys, so 10 watts lang. Pero yun nga, ang mahalaga dito is fully charged na yung battery natin. So yan yung maganda para mas prepared tayo in case, 'di ba, na kailangan natin ng energy pag gabi na. So walang problema kasi fully charged na yung ating battery. So meron pa ako isa ditong setup kasi. So ito naman is para sa ano ko guys. Ito naman yung para sa mga extra battery ko. Kasi yon is mahirap kung tatanggalin pa. So maraming ano dyan, anik-anik. So ito naman is para sa battery charging station ko lang. So yan o, 1.5 amps. Medyo ano na rin, mababa na rin kasi hindi na masyadong naaarawan yung solar panel ko. So yun yung sa taas guys na 300 watts kanina. Tapos 120 AH din yung battery natin. So LiPo4 na po yan yung mga battery ko. So nakaraan is lead acid lang yung gel type. Pero ngayon is puro LiPo4 po mga boss na battery na yung gamit ko. Ito naman is fully charged na rin and same sila nung isa, parehas 120 AH. Mga fully charged na po ito. So bale, iniimbak ko lang kung kailangan ng extra power, so nilalabas ko siya. And then meron pa akong battery dito mga boss na DIY ko din. So 30 amps ito. 30 amps and this one is 52 AH yata. So yan, kung hindi ako nagkakamali. Then meron pa ako ditong isang 30 amp hour din naman na LiPo4 din. So bale ito lang isa kong battery. Gel type siya mga boss. Fully charged rin naman to. Tapos yung hindi ko pa nagagawa, itong 280 AH mga boss. So siniris ko lang siya, wala siyang BMS and balancer. So paratingin pa lang yung BMS ko. At meron pa akong isa dito na LiPo4 din mga boss. So 24 amp hour yan. Dito yan mga boss sa charging. Ano ko, pan-charge ng mga power bank at mga ilaw. So yan o, nasa 13.6 volts na rin. Kung umabot ka sa video na to at nasayang ko na naman yung 5 minuto ng buhay mo, eh baka pwede ka naman mag-subscribe. Kung pwede lang naman. At yung bahala na kayo. So yun lang. God bless.